Go, Alice! Ayan. Siya ang ating bunny, si Alice. Iniwan ni Banban. Ayan. Ang galing niyang uminom ng green tea at saka Great Life Coffee, madlang people. Every morning, pagkagising namin, okay, bago kami matulog sa gabi, ayan. Nagtsatsaa kami ni Alice. Kapag late kang gumising, talon-talunan na ka, madlang people, para ikaw ay gumising. Ganyan siya. Ganyan kakulit ang aming Alice. Ayan, ubos na niya. Jesus, ubos muna. Hindi pa ako nakasimula uminom kasi very hot pa. Ang galing naman ng dila nito. Oh, hot pa as in hot tibagik, be. Samantala kinyam ubos mon. Don't tell me ang nga deti manin siya akon ti busumon. Some more? Hmm, padawatan ko ay basit ah. Naghati tayo sa tasa ko ah, so nga inapat nga talaga nga kape mon. Yan, madlang people, ang ating malu- makulit na kamarites. Early morning nang gigising para makimarites. Hihingi ng tsa at kape. Pagkatapos niyan, babalik sa kwarto ni Gigi, matutulog yan. So, ay, wah, himala. Nahiga. Ay, kapay maturog ka, nasa papay. Tagkupinak pa, dupit trabaho. Kan, pa-relax, relax ang subsub mo, ah. Yabang, ah. Morning, God. Kagpainit di beranda ning kan. Punta ka na sa beranda at magpa-araw, then balik tulog, ah. Oh, sige na, bye na. At ako'y magkukupin pa. Marami pa tayong titiklopin, ah.